Yo, good evening mga boss. <laughs> Nandito kami ni Willow. Hello. <laughs> Waiting kami. Nag-aantay kami sa mga magulang namin. <laughs> Ayun o, nag-aantay kami ni Bibi Willow. Mm. Kiss, kiss. Ah. <laughs> Yan. Habang nag-aantay. I, ano kasi sobrang init. Sobrang summer na mga boss. Grabe. Actually, ma ano naman dito, malamig kapag gabi. Pero pagka tanghali talaga, pag lumabas ka ng bahay, sobrang init, promise. No? Pero sa loob naman ng bahay namin, hindi naman ganun kainit. Pagka hindi nagluluto. Pero pag nagluto, syempre, kulob kasi syempre, uh, yung, yung looban. So, umiinit siya. Pero pagka naka-open yung pinto tsaka bintana, okay na okay siya. So, kaya waiting kami. Baby, waiting tayo, di ba? <laughs> Tambay kami dito sa may pintuan. <laughs> Alright, let's go. Yo mga boss, ngayon kami kakain na ng dinner. Yeah! Kakain na kami ng dinner mga boss. Uh, wala kami may isip na dinner, kaya yung pinakamasarap sa buong mundo na pagkain, yun yung kakainin namin. So papakita ko sa inyo kung ano yung pagkain namin, ha? Alright. Yo guys, bumili ako ng ice cream. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kadilim yung lugar namin, yung street namin. As in, walang street light. Ayan. Medyo maliwanag lang yung phone ko. Ayan. So ito yung kapitbahay, yung may blue sasakyan. Tapos sa amin yung sumunod. Pero kung mapapansin nyo, madilim po talaga dito. Wala kasing street light. Ayan, kita nyo naman. Kahit dun sa dulo, tingnan nyo. Eh. <laughs> Sobrang dilim. Ayan yung bahay namin. Tapos dun talaga sobrang dilim. Ako, nagpalagay lang kasi kami na solar tsaka wall, wall light na ano, solar din. Ayan, ano, madilim. Lumiliwanag lang yung phone ko pero sobrang dilim po niya. <laughs> Ayan, pinakita ko lang sa inyo guys. Welcome again. May bisita na naman.
Alis ka na.
Hindi. Ito lang. Kamusta biyahe?
Diyos ko, nakakapagod ano.
Napasok na yun, di.
Ay, hindi na pinakain.
Ay, dito. Kumain muna kami sa McDo.
Ala all, McDo na lang. Parang magbabakasyon kayo dito, ate ah. <laughs> Parang magbabakasyon tong mga to, may dalang gamit. <laughs> Uy, mabango na yan. Ano? Tiles na naman. <laughs> Ako na matabi na. Tiles, tiles, tiles. Kahoy, di, di pwede.
Party ah! Party ah!
Yan. Kasi tutumba yung motor niya. <laughs> Oh, sige. Welcome again. What's up mga boss? Isang magandang umaga po sa inyong lahat. This is me, Boss Bran. <laughs> Alright. Ano kaya meron ngayong araw na to, no? Meron kasing, ano eh, yung may mga bisitang darating. <laughs> Hindi, may mga bisitang darating, mga kamag-anak ko. Mga pinsan ko. So, magluluto kami ng uh, tokwa. Alright, sarap.
Tofu.
Tofu. Tofu and tokwa. Tofu and tokwa eh.
Tofu and fried tokwa.
Yan. Tapos, ito, request ng kalbo kong pinsan. <laughs> Barbecue daw.
Barbecue.
Naglili siya, buntis ata. Buntis. Pero lalaki yan na. Kaya, tapos ito yung ulam namin ngayon. Yan. Pork steak. Na napakasarap. Yan. Hindi niya po alam buksan paano. <laughs> Wow, alam ah.
Siyempre, meron kami niyan eh.
Wow. Yan. So, ang kalat ng kitchen, no? Kasi magluluto nga kasi dito.
Di ba si ano, si Sin magluluto ng tofu, no?
Yan.
Si, iprito ko na lang.
Oh, si Sin. Yan. Nakaka-excite naman. Mamaya darating yung mga pinsan ko, tito ko. Pwesto kami sa labas kasi mas malamig dito, no? Pag maraming tao kasi, kukulob dito, masyadong mainit. So, ito nga pala yung ihawan na binili ko. Yan, napaka, ano lang, liit lang, di ba? <laughs> Ayan, nasa, ano rin to, ah, two hundred plus din siya. Ah. Yan yung ihawan. Yan. Napaaga, napakagandang umaga, maulan, maulan na umaga. Pero ngayon, hindi na, hindi na umulan. Kanina lang. Alright.
Magpapabaga tayo ng ano, <laughs> ng uling. Ang hirap, mahangin kasi dito. Pahirap to si Butchoy eh. <laughs> Luluto tayong barbecue. Sarap. Yo, alright guys, eh, mag magkano tayo ito yung barbecue. Oh, bili na kayo. Murang-mura lang. <laughs> Alright, nice. Sobrang solid. Sarap oh. Requesting, requested by Kit Pursi. Ayos. Oh, yung kalbo. Oh, asa yung pasalubong namin. Dito mo na yan, oh, Kas. Pasok mo na dito.
Ah, papasok pa ako.
Oo. Bala ka, mawawala yan.
Tropa ko naman yung guard dyan eh.
<laughs> Yung guard, eh, yung mga nangingialam ng gamit.
Sabi ko, kilala niyo po ba si Badong?
<laughs> Ah.
Hindi daw nila kilala eh.
Welcome!
Sabi ko, yung bago nakatira dyan, Badong din pangalan nun, sabi ko.
<laughs> Gago.
Oo nga, tanongin mo. Sabi ko, yung Badong po, yung maitim.
Badong. Hotdog.
Kulot-kulot.
<laughs>
<laughs>
Buti, pinapasok agad.
Nasa si Calvin?
<laughs> Wala, nasa S M thirteen na. S M thirteen. Ayun, tumatawag na ako. Sagutin ko muna. Oh, ito na mga bisita, mga bisita. <laughs> Yo.
Parating sa wakas.
Tinanong ko si guard, kung pupunta ka sa Badong,
<laughs> Nakarating din to mga to.
Oo.
Magano kami, walwal daw.
Collab to ng ano eh.
<laughs>
Ng C M Jack saka ng ano, Boss Bran.
Jet lag pa ako, galing pa ako sa Bella.
Hey! <laughs> Naawa ko dito sa dalawa. Nakita ko dyan sa ano, sa gubat.
Hmm.
Yan, nakita ko sila, naawa ko sa...
Ayun lang, nakita kami ni ano, Check.
<laughs> Yan, pinakain ko muna sa sila.
Maraming
Kawa
Thank you, thank you.
salamat po, maraming salamat po.
<laughs> kawawang kawawa kasi.
Gutom na gutom na po kami. Sakit na po ng tiyan ko. Maraming,
Naglakad ako mula S M, ano, hanggang dito.
Ayan. <laughs> Naglakad lang daw sila simula Tuguegarao hanggang dito.
maraming salamat, Badong.
<laughs> Sige, kalbo, salamat din.
Napakabuti talaga ni Boss Bran. Salamat, Boss Bran, sa iyong sponsor na
<laughs> Oo. Talagang napakabait ni Boss Bran, di ba? <laughs> Sige, kain lang kayo dyan ha. Magpakabusog kayo. <laughs> Iinom kami. Okay, bye. <laughs>
Thank you po, thank you po.
Eto nga, si ano.
Uh, pina, pinakain niyo na po kami, pero uh, papainumin niyo pa po kami.
Ano po?
Maraming salamat po.
Maraming salamat kay Boss Bran sa pagtanggap sa amin dito kasi kanina nagagala lang kami dyan kung saan saan.
Sa lahat ng walang
Oo, walang, walang anuman.
Oo.
mauwian dyan, sa lahat ng walang mauwian dyan, pwede kayo pumunta dito kay Badong, Badong Brand.
Oo. Kay Boss Bran, yan.
<laughs>
Ayan, pakakainin kayo, paiinumin kayo, pakakatayin kayo,
Uwi lang kayo dito.
Oo, ayan.
lahat.
Lahat.
Tinropa ko na yung mga pulubi dyan.
Libre lahat.
<laughs> Tinropa ko na sila.
Dito lang sa First Park, Tanza.
Oo, dito lang. Punta lang kayo dito.
Black, lot, ano nga
Governor's Drive.
Hanapin niyo. <laughs> thirty thousand na bahay dito eh.
<laughs> Oo.
Kaya hanapin niyo na lang.
Oh, ayan, oh.
Yan, oh. Kain muna.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Shot muna.
Oo naman, syempre. Oh, shot na, shot na.
Muna.
Pakita natin napakalupit na shot glass.
Shotin muna natin.
Napakabait mo talaga, Boss Bran.
Siyempre.
Sana talaga, Boss.
Sa mga kabataan dyan, mga kababaihan.
Okay na, okay na.
Napaka-loyal mo na, Boss Bran. Lalo ng bababae, Boss Bran.
Okay na, balik. Yung bayad niyo. Okay, okay na, bayad niyo. <laughs> Sabay ganun.
<laughs> Bayad!
Wala, wala.
<laughs> Okay na, bayad niyo.
Wala, wala.
Tayo dito, eh. Siningil, maniningil pala to.
<laughs> Naniningil eh. Yo. Ito nga pala yung tita ko. <laughs> Tita. Si Tita Butchoy. <laughs> Tita Butchoy! <laughs> Eh, ang sexy mo dyan, girl. Napaka-sexy mo. <laughs> Bibili lang kami, guys. Ah. <laughs> Lasing na, lasing. Di, joke lang, di pa. Konti pa, konti pa. <laughs> Ayun, oh. Ang liwanag mo, kukunin ka na talaga. <laughs> Gagi.